Hi, hello mga kaibigan, mga kapatid. Narito na naman ang inyong lingkod, Father Bob, isang paring Karmelita. Purihin natin si Jesus, Maria at Jose. Napakaganda ng mga pagbasa natin araw-araw. Kung ating masusubaybayan ito, ito ay naghahamon sa atin palagi kung paano natin maisasabuhay ang ating pagiging alagad, pagiging saksi, pagiging binyagan, higit sa lahat, ang pagiging anak ni Kristo. Sana saan man tayo ngayon, saan man kayo, ano man ang ginagawa nyo, ano man ang mga pinapasan nyo ngayon, pagpalain kayo ng Panginoon. Sa inyong mga pagninilay, sana mabigyan kayo ng lakas upang maharap ng buong katapangan ang mga pagsubok na dumarating sa ating buhay. Amen? Mga kaibigan, ngayon ay araw ng Huwebes, nasa ika-10 araw na tayo sa buwan ng Oktubre. Napakabilis ng takbo ng ating panahon, 2024. Napakagandang tingnan natin at pagnilayan yung pagbasa sa araw na ito. Ang ating pagbasa ay ibabahagi sa atin ni San Lucas, Kapitulo 11, versikulo 5 hanggang 13. Sa ating buhay, marami tayong ginagawa na minsan bunga ng ating mga pagninilay, minsan bunga ng ating kagalakan. Pero sa mga likod ng ito ay may mga ginagawa rin natin na minsan di rin natin maunawaan bakit natin ito ginagawa. No? Lahat ng mga nilikha ng Panginoon ay nabubuhay ayon sa kanyang kalooban. Napakalalim ng misteryo sa kasaysayan ng paglikha. Ang lahat ay nilikha ng may buong kagalakan, ng may buong kasiyahan, ng may buong pagmamahal. Kaya kung ang lahat ng mga nilikha ay nabubuhay na naayon sa kalooban ng Panginoon, tayo pa kaya? Kung ang ibang tao ay patuloy na nagsusuporta sa atin, tumutulong sa ating mga pangangailangan, ang Panginoon pa kaya? Di ba? Minsan sana hindi rin darating sa ating buhay na sabihin natin na parang iniwan na tayo ng Panginoon, parang hindi niya tayo mahal, binigyan tayo ng mga raming pagsubok. Ano na ang nangyayari sa aking buhay? Isipin natin palagi na kahit anuman ang mangyari, hinding-hindi tayo iiwan ng Panginoon. Posible tayo pa ang iiwan sa Kanya. Paghawakan tayo ng Panginoon, sana kumapit tayo ng mabuti. Dahil ang Panginoon sa Kanyang pagmamahal, sa Kanyang pagbibigay ng pag-asa, At panunumpa, no? That the Lord promised that He will never and never abandon us. Talagang panindigan niya yan. Dahil kung hindi tayo kumapit sa Kanya, posible tayo ay bibitaw. Ngunit ang Panginoon, tandaan ninyo, hinding-hindi siya bibitaw sa Kanyang mga sinabi. Kaya isipin natin palagi, ang Panginoon pa kaya na siyang nagmahal sa atin simula hanggang kamatayan, iiwan sa atin? Hindi. Ang ating matalik na kaibigan, posibleng iiwan tayo. Pero ang Panginoon, hinding-hindi. Magtiwala lang tayo sa Kanya. Ibigay natin ang ating buong puso, buong pagkatao, at sabayan natin ito ng pagsisikap. Amen? Pagpalain nawa tayo ng Panginoon sa ating panalangin. Panginoong Hesus, turuan mo kaming maging tapat palagi sa iyo. Turuan mo kaming magpasalamat dahil alam namin na sa likod ng aming kahinaan, hinding-hindi mo kami iiwan. Amen.